Kamusta sa lahat mga kaibigan? Nasa Waylohr Channel kayo? Ngayon ipapakita ko kung ano ang gagawin kapag hindi nakikita ng Windows ang pangalawang monitor. Una, syempre suriin muna ang mga kable dahil ninety-nine percent ng problema sa pagtukoy ng pangalawang monitor ay dahil sa sirang kable o sirang port. Kumbaga, kable, ayan, siya ang may sala. Kung sigurado kang maayos ang kable, pwede mong subukan sa ibang device at kung gumagana doon, kailangan mong i-right click ang desktop at piliin ang display settings. Ganyan. Pagkatapos matiyak na maayos ang mga kable, pindutin ang identify button o kaya naman i-click ang detect. Oo, dapat lumitaw na ang pangalawang monitor. Kung hindi pa rin gumagana, pwede ring i-update ang drivers ng video card mo. I-click ang, ah, kailangan natin ng start menu, oo, kailangan natin ng device manager. Ayan. Dito, piliin ang iyong video card. I-right click, update driver, browse my computer, let me pick from a list. Piliin ang driver, i-click ang next. Pagkatapos ma-reinstall ang drivers, dapat na ma-detect na ang pangalawang monitor. Ako si Waylohr. Paalam sa lahat.